Isang masayang araw po. Yan po, tawid na uli ng mga pangwalay. So yan po, kinulong muna uli dyan. Isa-isang huhulihin, isasako natin para po hindi masyadong mapalag ang mga baboy. Total, malapit lang naman ang paghahakutan. Kasi po, karamihan sa mga iniwan namin ito ay nasa eighteen to twenty-three kilos na rin. Kaya po itatawid doon sa ating nasabugan na ng apog. At dito naman po sa unahan ay pagsasama-samahin na namin yung ating mga ititirang gagawing breeder. Dito na po namin muna sila temporarily ikukulong kasi po uh, ang magiging tem, uh, paglilipatan ng mga ito ay ito naman pong ating naunang area ng consolidated pen. Yan po, natabasan na ng damo. Yung mga gilid-gilid na lang po ang kailangan balikan para luminis na ng maayos ang ating kulungan. Pakita ko po sa inyo na natapos na rin ang pakainan. So, yung pong ipampipinto na lang namin dito ang kulang. At pagkatapos po ay sasabugan na. Yan po. Naputulan na. Maayos na po ang pakainan. So, yung pong gilid-gilid ay puputulan pa ng damo. Pagkatapos po ay sasabugan, ay susunugin muna po namin yung mga damo para ma-sterilize din po yung lupa. Pagkatapos po nun ay sasabugan na rin uli ng pulot at asin. So yan po ang gawain nga lang sa farm. Wala pong tigil ang gawain sa farm. Kahit na holiday, hindi po pwedeng hindi alagaan ang ating mga hayop na inaalagaan. Hindi po pwedeng iwanan lang sila na dyan na lang muna kayo at saka na kayo kumain pagkatapos ng holiday. So lagi po ang gawain sa loob ng farm.
Itong mga kambing po, mamaya pa namin palalabasin. Ito po muna ang paglilipat ang ating tututukan. So yan po ang ano, pag natapos po namin yung pagtatawid, pakikita ko po sa inyo yung magkakasama na nating baboy dun sa kabila. Na by second week po, makakapagdala na ulit tayo kay Kafarmer. Ito po ang ating unang grupo ng mga palakihin for twenty twenty-four. forty-five heads, ranging from fourteen to twenty-three kilos. So dalawa pong breeding pen na napagkunan nito, yung ating consolidated pen at yung ating expansion ng second breeding pen. forty-five po ang mga ito. Madadagdagan pa ng tatlo galing po dun sa ating original area ng second breeding pen. May tatlo pa po doon na malalaki na, so kailangan na pong awatin. Yung pong ori-, ah, expansion area natin ng second breeding pen ay biik free na. Nakuha na po natin lahat ang mga baboy doon. twelve po ang nakuha doon. Ngayon at kahapon ay may nakiusap pong kaibigan na kumuha ng kahit na twenty kilos lang. So nabigyan, napagbigyan natin po yon. So fourteen po, bale ang nakuhang lahat sa ating expansion area. Yung twelve nga po ay napalipat dito. Yung dalawa po ay nilitsyon na. Kahapon pa po kinuha yon. So yan po, hindi pa masyadong lalaban ng gusto sa bakbakan yan, pero in two days time po ay talagang magkakainan na yan. May kaunting stress po muna yung paglilipat, kaya magdadagdag po kami ng feed sa halo nila. Yan pong itinaktak na yan ay special starter lang ang kasama ng sapal at, uh, yan po yung pinapakain sa kanila dun sa ating may kulong na kainan para hindi mapasok ng mga inahin. So yan po ang ating panibagong mga palakihin for twenty twenty-four, forty-eight heads po. So January, February po ang mga ito. Yung mga tatrabahuhin po natin next week, Ah, iwawalay naman natin ng mid to late January ang mga yon. At uh, yun naman po ang ating March, April. Magsusunod-sunod na po ang pag-anak ng ating mga inahin uli niyan. At dito naman po sa unang kulungan ay yung ating mga gagawin ngan dumalaga. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. fourteen po ang bilang ko sa ating mga gagawing dumalaga. Yan po ay pipilian pa namin ng minsan. Hindi po pag napiling ganyan ay sigurado na sila. Kasi po as uh, nagde-develop ang katawan ng ating mga alaga, kuminsan po may mga lilitaw na defect. At ngayon po na meron na tayong sufficient na mga inahin, magiging mas mapili na po tayo sa ating selection process. Kaya po yung ganyan, magandang maganda po siya. Pero sa susunod po, yung ganyan ay hindi ko na kukunin para ma-maintain po natin na itim ang ating mga alaga. Pero sa ngayon po, yung mga may band na anak ni Mario, yun din pong pula na anak ni Mario, ayun po yung isa pang may band, ay gagamitin ko pa. Basta po maganda ang forma, mahaba ang katawan. At uh, malapad din po. Tapos po, yung paa nila ay hindi siya flat-footed, hindi rin po siya tulis ang kuko. Kasi po, importante yan dahil pag nagbuntis po, magigain ng timbang. Pag either flat-footed po or tulis ang kuko, delikado po na mapilayan. Kaya pipilian din po natin uli ang mga alagang ito bago natin i-consider na talagang magiging na silang mga dumalaga na silang gagamitin natin. So yan po ang ating update dito sa mga palakihin at dumalaga na mga nagsigalawan. Pasyalan naman po natin ang breeding pen natin sa Sampaloc area.
So ito po yung grupo ng ating sampung huling dumalaga. Apat pong Q B Cross Berkshire na dalawa pa ang hindi na anak. Yun pong ating mga Pampanga native ay nakaanak na pong lahat. Ayan po yung isa sa hindi pa umaanak. Isa pong mulefoot at isang hindi mulefoot. Yung ating hindi pa umaanak na Q B Cross Berkshire. forty-seven po lahat ang buhay nating biik dito sa area natin. At uh, next week po ay magkakapon at magtuturok na tayo dito kasabay nung iba pang mga biik. So roughly po ay nasa isang daan ang ating gagawin next week. Respisure, ivermectin, at castration. Ayan po ang ating resident boar, si Mister Third. Narinig ang boses, lapit na para po sa kanyang kamot. Na, Mister Third? Kamot-kamot ang third. Ha? Malambing naman po yung si Third. At uh, ayan po ang ating mga biik. Ayan. Ito po yung isa pang Q B na hindi pa umaanak. Pero siguro po ay buntis na siya ngayon. So, yan po ang ating mga alaga dito sa Sampaloc area na ready na pong matrabaho ang kanilang mga biik. So ito pong kambing ay ihahanap ko na ng buyer para makapag-expand na kami sa areang ito. Pero bago po mag-expand ay patatayuan ko na rin ng painuman para po hindi na itinataob yung aming mga batya. So ito pong buong area ay magagamit na natin, pero hindi po ang mga baboy na ito ang titira sa areang ito. Gawa ng karamihan po sa mga ito ay isasama na natin kay Mario. Doon po sa, ayan po ang ginagawa, pagbatya, kung uupuan muna. Pag nabawasan po ng tubig, itataob na. Kay Mario po natin isasama para tumaas po ang hybrid line ng ating mga biik. Magiging almost fifty percent na po ang ating hybrid line nun. At uh, makakabilis po tayo ng pagpapalaki at makakapag-produce po tayo ng mas malalaking litsunin.
So dati po kasi, itong area ito ay nilamnan na namin ng dalawampung inahin at isang barako nga po, si Mulefoot ang ating bulugan dito noon. Kaya lang nung tamaan tayo, ito pong area ito sa unahan ang mas grabe ang putik. Kaya po nagbakod kami dyan, itinaboy namin sa likod yung mga natitira nating baboy at nag-survive nga po yung anim sa ating mga sa labinlimang natira noon. Kaya po pagkatapos noon ay nakaanak po sila dyan sa likod na yan. Pero eventually po ay itinawid ko na rin sila dun sa consolidated pen. Kaya nga po tinawag ko ng consolidated yon dahil pinagsama-sama ko na po yung laman ng tatlong kulungan. Actually, dalawa lang po ang napalagay doon dahil yung ating second breeding pen ngayon, kina, pinapatay po natin lahat ang mga inahin doon. Gawa ng ang hope ko po ay may save nga yung ating large breeding pen, pero tinamaan din po by late September. So yan po ang ating plano for twenty twenty-four na magiging expansion pa ng four A Animal Farm. Kaya po itong katabing kulungan na siyang ginamit nating gulayan, dito rin po tayo namatayan ng maraming palakihin at eventually po ay pinatay na nga namin yung natitira. So yan po, nakapagpahinga na ang lupa, natamnan ng gulay, nililinis po ngayon, sasabugan din natin ng, asi, ng asin at pulot. Pagkatapos po ay dito natin ilalagay ang mga biik nito pong ating sampalok pen para po makapili na tayo ng additional nating mga gagawing breeder. So yan po ang ating update sa ngayon. Maraming salamat po sa inyong suporta at laging pagsama. Please share, like, and subscribe.